Hi guys! Mapagpalang araw sa atin lahat. Ito na nga pala yung part 2 ng Sharp. 40 inches na Sharp po ito. 40 inches pala. Okay. Samahan niyo ako. Binaklas ko na to. Ayan, tetest natin ang COF niya. Baklasin ko muna. Salamat nga pala, salamat sa mga bagong subscriber at sa mga dating subscriber natin. At sa mga bagong napadaan lang po sa aking channel. Baka naman po, sana sa mga baguhan, magustuhan nyo ang mga video naka-upload at i-upload pa. At baka naman pwede kayo mag-subscribe. Pindutin lang po ang notification bell, subscribe para laging updated sa aking videong lalabas. Okay po? Medyo mahaba-haba na konti. Fast forward natin po. Fast forward natin habang tayo nagbabaklas ng mga tornilyo. Okay po. Bali po, tetest natin ang 8 COF niya. Mag-on tayo, tapos kakapain natin ang 8 COF kung alin ang hindi gumagana. Ang mga ang hindi gumagana niyan ay hindi umiinit na COF. Kaya ang pinagbabawal na technique, gagawin natin. Joke lang. Joke, joke, joke. Ayan po. I-inspect lang natin. Tapos titignan natin kung madumi ang COF. Dapat may sprayan sana. O ma-blower.
Ayan po. Nililinisan natin COF. Kasi ang problema nito, mayroong guhit pababa, pababa. Hindi lang dalawa, ay hindi lang isa, dalawa pala. No? Dalawang guhit. Yan, kailangan malinisan. Kailangan malinis yung ano, yung COF na yan. Ayan po. Binabras-bras lang natin sa ilalim. Puro dumi. <clears throat> Tapos, ang ginamit kong ano dyan, para insulation, para hindi siya direct na masunog ang kanyang ribbon, nag-improvise ako ng ano, ng foil para mag-transfer lang ang init. Mainit lang sana yung ano, yung bali tatlo ang na-detect ko dyan na hindi siya nag-iinit, hindi gumagana. Yan. Tetestingin na natin. Tapos sabay ka pa. Konti ka na lang, mga 2 minutes lang, mararamdaman mo na kung alin ang hindi nag-iinit, kung alin yung hindi gumaganang COF.
Yung problema, yung mga bulb na yan,
Ayan, sinaksak ko na po.
ay mga matakas na ano.
Tapos sabay on. Mag-iilaw yung ano niya, yung kanyang LED. Ayan po.
Ay, ano yan? Hindi masyado naka... Ito ba yan?
Pag nag-ilaw ang LED, tapos isang kurap para maging mag-on na siya.
Kaya
Ayun, ayun, kinakapa ko na po dyan. <clears throat> Ang na-detect ko dyan na hindi nag-iinit, hindi gumagana. Number 2, mula doon sa kaliwa. Number 5, tsaka yan, number 7. <clears throat> Kaya ginawa natin ang ano, yung mga ginagawa natin yung pandama. Tinitignan natin kung alin yung hindi umiinit dyan. Kasi once na nag-init, ibig sabihin nagsi-circulate, na gumagana siya. Ayun, na-detect ko na number 7. Tsaka number 2 yan. Tsaka number 5. Ganyan po, ganyan lang po ang pag-detect ng COF.
Pati yung kung
Tapos, ano yan, ang ginawa kong sapin dyan ay ang foil. Kasi may dala akong negative.
sunog.
Nasunog yung negative. Hindi pala pwede yun. Hindi heat resistance. Ang ano, ang foil. Yun.
Yan din eh.
Pwede. Pwedeng magamit yun.
Diri pa sa ano na pataas ang
Emergency. Wala tayong tape resistance na pwedeng ano eh.
yan.
Kahit piraso lang sana.
Kaya may na no.
Ay, naisip ko yung ano. Kasi, di ba, iniihaw nga yung <laughs> sinasapin nga sa ihaw, sa inihaw yun eh.
Uy, mapidot.
Ganyan po ang technique na ginawa ko dyan. Abangan na lang po. Sabayan nyo ako hanggang sa matapos ang video to. Thank you po.
Nakapain ko yan. Kung arin doon na diri mainit, mawala na may problema. Okay. Yan, ribbon sila, ano. Kita niyo. May tupi. Kaya kuha may pag-init yan.
Mapasok di mapasok talaga.
Yung na ako magabinghod. Ibig sabihin, gumagana yan. Pag di rin nagpasok. Yung pagkabot din eh, wala na yung kuryente yan, di na mga makusog ng kuryente. 220 lang yan.
Pagpakanto niya, ora na.
Ano na yan?
12.
Mga, di, may 12 siya dyan, tapos, may 12, saka negative wala. Negative na.
Tapos 5 volts, 9 volts. Ito pa diyo.
Pwede ko naman sa co-op sa
Co-op sa diyan.
Doon sa Gubat.
Oh, nagkuha ka dun sila, no? Mo yung sabi ni Saning na, ano, makakalong ka.
Pwede ka mag doon, pwede kang uyugan mo lang ang ano, share capital mo. Kaya lang mas pag primero ka na, like primero ako na ano, nabatog ko lang ako. Mahal kita sa proseso ng mahal ng ito. Tapos di ka pwede mag-advance bayad. Bayad ka. Nice. Pag second loan, pili mo kasi mga 50 mil kung kaya mo bayaran pagkaaga. Ano na. Pwede.
Basta pagkaaga. Madalian lang.
Kaya sa inyo, ako lang pa kung madalian lang. Maguda. Ay, kaya may business ka na bayaran mo.
Wala ka pa sing pipilos na pabor. Business.
Sa bangko. Kaya na lang doon kay ano. Damayan nila. Pag bumayad kasi ng 5,600, benta ni damayan mo. Kaya lang makakabil kasi pag primero mo na hulog, sa ibang hulog. 1,000 na po. Pabibilin mo, sigurado man pangkaw. Sa rigilay nga na, kumakain pa. Sabihin ko yun. Sa kung oh. Ano tsaka na tsaka.
1, 2, 3, 4, 5. Pangalawa, tsaka panglima. Technique. May mga technique sa mga technician na bago.
Mahalata mo na ang ano, hindi nag-iinit, kaya meron siyang guhit. Ayan, nag-init. May init ito. Yan, itong tatlo mainit. Naka-open na po yan. Yung tatlong mainit. Itong panglima, ayan. Ayan, init ito. Ayan sa dulo yung hindi nag-init. Ito. Ito mainit. Oh. Gaano. Ito. 1, 2, 3, 4, 5. Ito na po ang remedyo.
Yung hindi gaano. Ito mainit.
Jesus. <laughs> Mamanang kayo.
Hindi pa.
Mainit. Uy!
Wala ko sa camera.
Tutukan mo na. Ay, on heat resistance ini sa bato nga. Pangalawa, may sikreto.
May mawara silang sayo.
Sa panglima, ang sayo ang mawara, maling made ang pagkakaano din eh. Oh, yeah. Testing. Yo, yo.
Wala.
Oh, pag
Ito.
nagbunalik, balik sa standby yan. Ano yun?
Hindi.
Nawara dito.
Mayon. Yung paghapon.
Pa yun, di, andin eh.
Kaya, punilo din yun.
Sa dos. Punilil. Ah, diri pa. Masyado. Init. Bali pagkatapos natin mag-reheat sa COF, binalik ko na at hindi ko na rin na-videohan. At ito na po ang resulta. Ayan na po.
Dr. Camille, pakinggan naman natin si Attorney Lorna.